R M N Tutok Bagyo.
Mula Surigao, dako naman tayo sa Iligan dahil naghahanda na sila sa posibleng epekto ng Bagyong Tino. Ilang pamilya lumikas na dahil sa banta ng pagguho ng lupa. Kasama mo mula sa R M N Iligan si Radyoman Jade Obarco.
R M N Live Report.
Pinaghahandaan na ng lokal na pamahalaan ng Iligan City ang posibleng epekto ng Bagyong Tino. Pinalalakas na ng mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Offices o B D R R M O ang kanilang monitoring bilang paghahanda sa naturang kalamidad. Layunin nito na matiyak na handa ang bawat barangay na agarang makapagtugon sakaling magkaroon ng anumang emerhensiya. Nauna na nagbigay ng direktiba si Iligan City Mayor Frederick Siao sa mga barangay na i-activate ang kanilang emergency response team at patuloy na magbantay sa mga abiso hinggil sa lagay ng panahon. Samantala, apat na pamilya mula sa Barangay Suarez ang isinilalim sa preemptive evacuation dahil sa banta ng pagguho ng lupa. Patuloy din nagsasagawa ng monitoring ang mga barangay bunsod ng nararanasang mga pag-ulan sa Iligan City. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Barco, Tatak R M N.
R M N Network News.